Unang araw nga ng huling kabanata ng pag-aaral natin mga kakosa dito sa E X A C.
Oh, tang ina, karap. Karap top.
So ayun nga mga tropa, ngayong araw nga mga kakosa, samahan nyo ko mga tropa sa unang kabanata mga kakosa ng huling yugto ng pag-aaral natin. Dahil first day of school mga tropa, ngayong fourth year mga kakosa. At huling school year na nga lang pala natin to mga tropang mag-aaral kung papalarin. Kaya sana mga tropa, palarin tayo.
Kaya Ayo.
Namimiss ko nga mga tropa nung first day pa akong papasok, nung first year ako, ganito nga pala itsura ko dati. Tapos ngayon mga tropa, ganito na ako at malapit na akong gumraduate. Ang bilis talaga mga kakosa ng panahon. Di mo mamamalayan mga tropa, patapos ka na, napakabilis lang talaga mga kakosa ng apat na taon. Tapos ayun nga mga tropa, humahaba ng ikwento ko sa inyo. Nakarating na nga ako dito at nakita ko na nga yung mga tropa kong mga kupal dito. Sila Tito Vince nga pala yan at sila Robin. At andito na nga ulit tayo mga kakosa sa E X A C. Isang taon na naman tayo mga tropa dito mag-T T S.
Oh, tang ina, karap. Karap top.
Tapos inantay nga lang namin din eh mga kakosa sila tropang Ivan Nates. Nakita ko nga si Mara dyan na nahihiya pa. Tapos ayan mga tropa, tamang lakad na nga kami dito at sabay-sabay na nga kami dito papasok.
Na pre, may shoutout ka ba pre?
Ano pre? Mamatay ako na siya sa...
Tapos pamaya-maya nga mga kakosa, andito na nga tayo sa room at nakita nga natin dyan sila Speed tsaka si Kalboy mga tropa natin. At si Tito Tolits mga tropa. Tapos pagtingin ko nga dito mga kakosa sa room, wala pa nga mga tao dahil naaga nga tayo ng pasok. Hindi pa din naman kasi mga tropa regular class ngayon mga kakosa dahil first day pa nga lang. Kaya chill-chill lang muna mga tropa, next week yung pinaka talagang durugan na mga kakosa eh.
Unless and friends. Speed! Check nga yan, check. Yan, check. Dahil sa akin hindi. Wala yan pare. Teka lang, gabi wala. Mga gutom eh. Eh, kalas oh. Mukha yobot.
Tapos tamang-tambay nga lang muna kami dito mga tropa sa labas dahil di pa nga binubuksan yung aircon at naglalangis na nga tayo dito.
Aray.
Ko! Tapos pamaya-maya nga mga tropa, binuksan na nga dito kaya pumasok na din tayo mga tropa dahil pamaya-maya may teacher na din tayo. Tapos ayun nga mga tropa, si Boss Ray oh. Feeling teacher na naman, apakaangas. Tapos pagkayari nga mga tropa ng first subject dito mga kakosa, maghihintay na tayo ng second subject dyan. Ayan nga pala si Sir. Alas diyes pa nga lang yan mga tropa ng umaga. Kaya lalabas muna tayo mga kakosa at kakain muna tayo sa labas. Di pa din kasi ko mga tropa kumakain ng umagahan. Kaya kailangan natin kumain muna mga tropa, tsaka alas dos pa na may sumunod na subject.
Pre, pre. Uy. Uy. Uy.
Let's go!
Bablog lang ako.
Pre, sama naman kami, pre.
Kaya tamang labas lang muna tayo dito mga tropa, maglalakad na naman tayo napakalayo. Nag-C R nga lang kami dyan mga tropa bago kami lumabas.
So ayan, kakain muna tayo yan. Walang katao-tao yun. Kakain tayo doon sa may kainan doon at makikitain lang to.
Habang palabas nga kami mga tropa, nakasalubong nga dyan sila Gian. Shoutout nga pala sa inyo. Siyempre mga tropa, kada lalabas tayo, pampaswerte ka muna para swertehin tayo ngayong araw. At as always mga tropa, magpapares muna tayo dito mga tropa. Ganun talaga mga kakosa, yung first day of school, kailangan mo magpares para buwenasin yung buong taon mo. Tapos titimplahan mo mga kakosa ng ganyan rin, napakalasa talaga mga kakosa eh. Kaya tamang timpla nga lang pala ako dyan mga tropa, nilalagyan ko nga din palang ketchup yan mga kakosa. Kayo ba mga tropa, naglalagay din kayong ketchup? O ako lang mga tropa yung naglalagay ng ketchup sa pares? Kumakain nga tayo dito mga tropa, magsha-shoutout muna tayo. Shoutout nga pala kay Maureen Mayrano, pati na din kay Andre Villaflores Rosero. And shoutout nga din pala kay Kevin J. Bilguera. Sa mga gusto nga pala mga tropa magpa-shoutout, pa-shoutout lang kayo, comment lang kayo sa video na to. Tapos pagyari nga natin kumain dyan mga tropa, pawis na pawis nga tayo dito eh. Talagang naglalangis tayo mga tropa para tayong deol.
Pre, ilang months na yan?
Tangina mo. Tapos tamang p-check lang kami dito ng tatlo kong tropang kupal sa salamin. At tamang balik na nga tayo dito mga tropa sa exact.
Ay, Fortuner oh. Ano, makakakuha tayo niyan. Fortuner. Fortuner.
At pagbalik nga namin dito mga tropa sa room, tamang tulog lang yung mga ota dito mga kakosa. At syempre matutulog muna tayo, eh ka muna.
Putan, naka-play na agad. So, ayan po, no? What's up sa inyo, mga guys? Eh, apakaangas. Dito po kami sa room, wala po kami teacher. Alas dos pa, darating ang aming susunod na subject. So, maggagago tayo dito ngayon. Mister Pokoy, ano po masasabi nyo sa ating first day of school?
Okay lang.
Tigas tete!
At paglabas ko nga dito mga tropa, pagkagising ko, napakatahimik nga dito mga kakosa sa E X A. At sabi nga mga tropa, hindi nga makakapasok yung sumunod natin na professor mga tropa. Dahil di pa naman regular class mga kakosa, kaya sensei mga kaklase natin dito eh.
Ikaw lang aking mahal, magpakailanman dito puso.
Ilan na? Ay, giling. Robin!
Okay, malamig. Isang malamig. Isang malamig.
Kapag ang puso eh.
<laughs> Sayang crop top ko.
Laki ng jacket pa sa apartment.
Sayang crop top ko, pre.
Nililinis pa ako ng buhok. Ay,
Sayang crop top ko.
Siyempre mga tropa, as always, lalakadin na naman natin yan mga tropa, palabas ng exact, aray ko.
Itlog!
Pre, mag-shoutout ka. Shoutout ka.
Shout out sa mga kupalugs.
Shoutout sa nanay na ito. Mukhang mukhang puwet. <laughs> Oh. Mm. Oh. Ayaw nyo naman mag-shoutout. Shoutout ka, pre.
Shout out! Shout out kay Aljon!
Mamaya, ano.
Shout out sa mama ko dyan!
Pre. Shoutout to.
Shout out, shout out sa'yo! Kahit wala!
Uy! Uy! Nag-shoutout na naman.
Shout out! Shout out kay Aljon!
Uy!
Aljon, my love!
Shoutout sa mga Zone one!
Uy, gay, kakat yan. <laughs>
Tado!
Tangina, sayang crop top ko, di nakita ng teacher. Okay lang, basta may pampabuenas everyday. Uy.
At ayun nga mga tropa, ganito nga lang mga kakosa natapos yung unang araw natin sa klase mga kakosa. Salamat nga pala sa inyo mga tropa sa patuloy na sumusuporta sa atin. At lalong-lalo na mga tropa sa mga solid followers natin at mga silent viewers natin mga tropa.
Ate.
At sana nga mga tropa, umayon sa atin mga tropa yung taon na to para makagraduate na tayo. At ayan nga pala mga kakosa, si Basura Concept at nakita ko nga sila Mels dito. And shoutout nga pala dito sa mga followers natin na nakilala tayo.
Panati, si Eleven Gonzales.
Uy! <laughs> Di daw nagbabiral yung vlog ko pag wala siya. Hey! Man, ano yun, man? Uy!
Tangina mo, sasapakin kita eh.
Uy, naka-braces!
Ang ina naman eh.
At ayun nga mga tropa, pauwi na nga tayo dito mga kakosa at sobrang ganda ng ambience. At salamat nga pala mga tropa sa panonood. Syempre bago yan, A-cam muna. Bye-bye, rar!